Ayan guys, no? Punta naman ta dito. Kasi wala kaming gulay. So, mamimili tayo ng gulay, no? Meron dito na ano. Ito na lang yung kunin natin. Ayan. Same as usual. Mag-grocery tayo, no? Ayan guys, kumuha tayo ng saging. So, ikot tayo dito. Kuha tayo ng ano, sibuyas. Ah, yung kamote nila is ito kasi, ito kasi yung masarap na kamote guys, yung mga ganito. Pero ito siya, pangit siya kainin. So dito kung baka meron dito guys na kamote na ano. Wala. No, walang kamote. So kukuha tayo ng uh, bawang, tapos luya, no? Tapos kukuha tayo ng ano. Ayan guys, kukuha muna ako ng sibuyas, tapos luya, tapos bawang. Marami dito. Ayan, kumuha tayo ng luya. Ayan. Tapos sibuyas, yan guys. Siguro mga isang kilo yan. Tapos bawang. Tapos una natin kinuha is saging. So, ikot. Ito yung mga prutas nila. Ayan, mga parang wala akong nagustuhan. No? Wala silang kamote guys. Ito yung ano nila. Wala silang bell pepper. So, kukuha tayo nito. No? Hindi pa man siya nahinog guys. Ay, ito meron. Ayan sila, meron siyang meron silang talong guys. Na ito guys, oh, medyo na green green. Magkano bang price? Is one dinar. So, ito yung kukunin natin guys. One dinar. Kuha tayo dito ng na-miss ko yung ano guys. Itong mga prutas nila. So, avocado na lang kunin natin, no? Apat na piraso kasi malalaki siya. So, medyo mura lang, no? Two dinar one hundred ninety. So, mura, medyo mura siya guys. Kuha tayo ng isang ganito. Kuha tayo ng kalabasa. Ang sarap yung kalabasa nila. Ito guys, sa ano. May okra sila. So, kukuha tayo ng okra. May sitaw din. Ayan, tapos may mani. Kuha tayo ng mani. Okay guys, so ayan, yung mga gulay dito, part sa gulay. So, kukuha tayo ngayon. Ayan guys, ang dami natin, puro gulay siya. Ayan, kumuha ko ng ano, ayan.
Ito siya press. Na tayo guys. Dito na tayo. Kukuha tayo kasi yung pang ano nila Angel. Pang morning. nineteen. So ano ngayon to? thirteen, fourteen. fifteen. Kuha lang ako ng dalawa. Ano ito? Plain croissant. Kailan ma-expired? twenty-three. Ano kaya ito? Honey. So kukuha lang tayo dito ng yan, mga lima lang. Ayan. Dito na tayo guys. Bili ako ng ano yung ano daw. With luya ba, luya. Hanap ako ng luya. Magti ako ng luya. Kaysa mga panuhot-panuhot ba nato, no? Hmm, parang wala man. Oh my God, wala. Walang luya. Ano ito siya? Chamomile tea. No, yan oh. May coffee latte pala dito guys. Starbucks o Americano. Espresso. Rich coffee blended with creamy milk. Ah, meron sila. Pag gusto natin coffee latte, so kuha tayo dito isa, no? So, it, so i-try natin ito guys, yung cappuccino. Yan, coffee, ah, cafe latte pala, Starbucks. Ayan. Ayan, ano bang meron dyan? Meron pa man sila doon, mga ganyan, no? Meron pa sila doon. May mga biscuit dito guys. So, dito tayo. Mga nuts nuts. Order nyo lang ganyan ng nuts doon. No? Ng mga biscuit. Kasi minsan wala tayong biscuit. Gusto tayong kumain. No, mga biscuit-biscuit. May biscuit ako dito na okay lang ano yun. Para siyang maalat. Maalat ba yun na biscuit?
Mga ganito na lang kainin natin, ah. Tag fifty pills lang siya guys. Pag nagutom ka ba, no? Ayan. Sarap man siguro to din. Tapos ito, umari. Ayan, tag hundred pills lang siya. So, ayan. Pag nagutom tayo, no? Ayan. Mga ganito lang kasi wala siyang lasa. No, walang lasa. Mga ganyan na na biscuits. Pang bibi lang siya na. Yan, itry natin ito siya. Cornflakes. Cornflake at saka white. White whole hazelnut. Wala nang iba. Pag nagtiti tayo, ito yung kinakain natin. Pero masarap din ito, oh. Dark chocolate to guys, eh. Ay, ito ang dark chocolate. Yan, meron pa. Meron pa siyang special dark chocolate. So, kainin natin. Kunin natin itong dark chocolate. Kasi ito yung maganda, yung mga dark chocolate. Meron din yung Swiss dark. Yan, ah. Dark chocolate, Swiss classic pala. Hindi pala siya dark chocolate. May kukunin ako dito yung tawag doon. Ito. Ito guys, wala na tayo. Kasi mahilig tayo sa mga corn. Ito yung corn. Pili pala ako ng tissue guys. Wala na palang tissue. Wala na yung ano dito. Yung, ayan, kuha tayo nito. Isa lang. Ayan, kuha tayo ng tissue. Maliliit ba to? Ayan. So, kasi, yan ang tissue nila. Kailangan mayroon tayong tissue kasi mahirap pag wala na. Ewan ko kung mayroon pa bang tissue ng ganito. Yung ganito, gusto ko, pero yung isa, ibang klase guys. Hanap tayo dito. Tayo dito ng yung sa pusa natin. May chicken. Ay, sa pusa. Ayan, Bella brown jelly. So, chicken ang gusto ko. Gusto nila yung lamb turkey. Vegetable. Try natin tong isa.
તહેવારો અમારે ઈદ હોય, ચાલો ઈદ છે તો ચાલો ઈદ પર નવા ગાડી લઈએ ફરવા માટે.
So, kuha tayo ng ano.
એ ઈદ પર નોંધાઈએ તમે તો પંદર વીસ દિવસ પહેલાં તમે નોંધાવો, બધો પૈસા ભરી દો.
આપણે અત્યારે નો હતા તમારે પડી જે ટાઈમે જવું એ ટાઈમે.
મારે દિવસ એ તો મારો એક પ્રોબ્લેમ છે.
તો ગાર્ડ કોણ ફેરવશે?
મારી છોરી છે ને, હવે કોલેજ કરે છે, ત્યાં નથી ખબર.
Ayan guys. Kuha tayo ng egg. So, minsan lang tayo mang grocery. So, ito yung kunin yung kinuha ko guys. Tapos, kuha tayo ng buong chicken. Ayan, may ano sila. Meron silang ayan, special offer sa siya. Kuha na lang tayo. Kasi special offer yung siya. Ayan, buy one, take one. Ano pa kayang dal... Ayan guys, hanap tayo dito. Paborito nila. Paborito nilang Lipton. Yan. Walang Lipton na. Meron yata dito sa baba. Dito, meron pala sa baba. Guys. Bili natin is lemon tea. Yan. Lemon tea. Yung dali lang miss. Ano sa si kusina na tissue? Wala kasi akong nakita doon. So dito meron. Dito meron. Ayan to. One dinar. Ito na lang guys. One dinar. Ito. One dinar three fifty. Ito yung pangkusina. Ayan guys. So bye bye na ta guys. Ito yung nabili ko guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ano guys, bye bye na guys. So ayan yung ano natin. So God bless sa ating lahat. Pauwi na tayo. Bye!